Iba't iba paraan ng pagtulong ng ating mga kababayan sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Bagya ilang bata nag-donate ng kanilang mga naipon. Kaisa rin sa pagtulong ang ilang celebrity. Darito ang report.
Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman.
Ito ang isa sa mga kantang ihahandog ng Rivermaya sa November 18 sa concert nila sa The Fort. Ang lahat ng kikitain ng banda sa naturang concert mapupunta sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Kanya-kanyang paraan din ang mga iba pang celebrity para makapag-abot ng tulong sa mga nasalanta. Ibinigay ni Dingdong Dantes ang kanyang mga mamahaling relo, shades, sapatos at damit sa celebrity ukay-ukay ng GMA Kapuso Foundation. Nauna nang nagbigay ng mga gamit na pang-auction ng nobya niyang si Marian Rivera. Ang mag-asawang Marco Alcaraz at Lara Quigaman naman tumutulong sa pagre-repack ng relief goods. Naglunsad naman ng donation drive sa Taguig ang Philippine Azkals. Tumulong pa sa pagbibitbit at pagre-repack ang futsal team ng bansa na Philippine Musang. Bukas naman mapapanood ang espesyal na pagtatanghal ng Sunday All Stars. Layunin nilang makalikom ng pondo para sa mga biktima ng bagyo. May iba pang fundraising activities ang GMA Artist Center.
Pwede kayong tumawag doon, pwede kayong pumunta doon, mag-pledge ng inyong mga donations at magdala rin ng mga, halimbawa, mga gamit or kung ano man ang gusto nyong itulong.
Maging ang mga kabataan, all out ang pagtulong. Ang mga estudyante ng Colegio de San Juan de Letran nagbenta ng autographed basketball playing cards para makalikom ng pera. May Skip Meal for a Day campaign naman sa Far Eastern University. Tumutulong naman ang mga estudyante ng Ateneo de Manila University sa repacking ng relief goods. Ginawang satellite office ng DSWD ang covered court ng kanilang paaralan. Maraming kabataan din ang nakiisa sa fundraising fun run sa Bonifacio Global City. Ang mga Pinoy scholars naman sa Seoul sa bansang Korea nagkasa ng fundraising concert para sa mga nasalanta nilang kababayan. Pinailawan din ng kulay ng ating bandila ang Empire State Building sa New York para sa mga survivors ng Super Typhoon. Wala raw rason para hindi tumulong. Dahil kahit mga musmos, nakapag-ambag na rin. Ang 2 taong gulang na si Chelsea Kayanan, hindi na nag-birthday. Sa halip, binigay niya ang budget sa handaan para sa mga nasalanta.
Paunti-unti namang ibinigay ng 9 na taong gulang na si LJ Acuña ang mga baryang pinagbentahan niya ng candy sa harap ng simbahan. Nagbasag na rin ng alkansya si Ray Tom Rupert para may maibigay sa mga taga-Eastern Visayas. Patuloy namang umaalalay sa pagbangon ng mga taga-Eastern Visayas ang iba pang lokal ng pamahalaan. Sa North Cotabato, inilunsad ang programang Tabang Leyte na layong makalikom ng mas marami pang donasyon. Mas mabilis raw ang pag-ahon sa dilubyo kung tulong-tulong ang mga Pilipino.